Mariposa?
Tulog ng anak ko. Anong kailangan niyo sa kanya?
Amalia, nakikiusap ako sa'yo. Hindi ka sa amin nagsasabi ng totoong pagkatao ni Mariposa. Kung siya ang totoong prinsesa namin, maaaring nasa kanya ang kwintas ng lahi namin. Kailangan namin ang kwintas na yon para hindi magbuwis ng buhay ang aming mahal na reyna.
Kabilugan na ng buwan sa susunod na linggo.
Hindi mo na kailangan hintayin pang dumating ang araw na yon, Aurora.
Amalia,
Nagkausap kami ni Dahlia. Kaya niyo hinahanap ang anak mo ay para sa kaligtasan ng lahi niyo.
yung kwintas na sinasabi ko sa'yo, nasa anak ko yun.
Ito ba ang kwintas na hinahanap niyo?
Ang kwintas ng mga Paroa. Kung nasa iyo ang kwintas na to, ibig sabihin,
Tama ka. Anak ni Mariposa yan. Nang makuha ko siya. Si Mariposa ang nawawala mong anak, Aurora. Isa siyang paroa.